Butas mga kabraso. Yung mga lumang pinagkainan dito. Bagungon. Parang may mga bakas mga kabraso. Mahirap to. Buhay pa yung puno at makapal. May laman mga kabraso. Ayun. Butas mga kabraso. Ayan lang. Ito yung mga hinukay niyang putik o mga ano na. Yan. Pati itong mga ano nagkatatanggal. Kahukay niya. Mga kabraso. Inangatan oh. Sa ilalim. Doon sa gitna oh. Yan. Napakaganda. Malaki. Ay putik. Ito na agad. Ay, thank you Lord. Ayan mga kabraso oh. Napakalaki. Mga kabraso. May nasilip tayo dito. Sobrang sayang mga kabraso. Ngayon lang talaga ito bumaba. Ayan oh. Bagong bago pa yung mga bakas niya. Ayan yung pinagpahingahan. Sobrang laking alimango.
Magandang umaga mga kabraso. Ayan, unang subok natin sa bago nating bangka. Dadayo po tayo. Sana lang po ay palarin. Nasa likod ko si Kuya. Ayan, mamimingwit siya. Bali, hinatak muna natin. Dito na po yung bago nating bangka. Pero yung makina nito maliit lang. Yung ganun pa rin yung una nating gamit. Dadayo tayo sa malayo. Ayun, sana lang po ay palarin. Antabay na lang po tayo mga kabraso. Mamimingwit yan si Kuya. Palagi yan araw-araw.
Sa wakas mga kabraso, nasa spot na tayo ng hunting area. Dito ay pinuntahan muna natin yung boarding house dito, yung pinakamalapit. Pero ito lang dito, tapos tatawid na tayo. Bukas na yung pangtakip niya. May pumunta dito mga kabraso, may bakas din. Pangalawang boarding house mga kabraso. Yung una walang laman, umalis. Dito pinasok ng bayawak, oh. Yung mga bakas. Yan. Ngayon lang. Oh. Ito yung entrance nun. Butas mga kabraso. Yung mga lumang pinagkainan dito. Bagungon. Parang may mga bakas mga kabraso. Mahirap to. Buhay pa yung puno at makapal. Tingnan natin kung may laman. Ay, pagpasok pa lang ng itak, hirap na matuntun. Ayun, butas. Lalim. May laman mga kabraso. Ayun. Mahirap. Dito ito sa napakalaking puno. Ayan. Paano kaya natin ito makuha? Subukan lang natin kalawitin. Medyo paluwagan ko lang yung butas mga kabraso. Ito yung kalawit natin. Pinaluwagan natin unti.
Nawawala. May kublihan. Kasiksik mga kabraso. Nawala. Wala. May maisiksikan siya mga kabraso. Butas mga kabraso. Kuwan lang. Ito yung mga hinukay niyang putik o mga ano na. Yan. Pati itong mga ano nagkatatanggal. Kahukay niya. Uy. Hindi malaki mga kabraso. Hindi pa kalakihan itong nagbutas.
Kasya pa lang yung kamay natin. Huwag na nating anuhin, bulabugin. Mga kabraso, inangatan oh. Sa ilalim, dun sa gitna oh. Yun, napakaganda. Malaki. Ay putik. Ito na agad. Ay, thank you Lord. Ayan mga kabraso, oh. Napakalaki. Sumiksik na lang. Oras po natin ay 10:15 na. Ay, buhay na mano. Ay, sa wakas. Ay, thank you, thank you Lord. Napaka-season oh. <laughs> Sumiksik na lang mga kabraso. Ay, sa wakas. Kesa rin tayo. Kunin agad nang maitali. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Season. Mga kabraso, may nasilip tayo dito. Sobrang sayang mga kabraso. Ngayon lang talaga ito bumaba. Ayan oh. Bagong bago pa yung mga bakas niya. Ayan yung pinagpahingahan. Sobrang laking alimango. Ayan oh. Yung bakas niya talaga. Ano ng mga sipit niya. Diyan mismo. Sariwang sariwa pa talaga yung pinagpahingahan niya. Dito siya sa gilid ng sapa. Oh. Dito lang yan bumaba.
Oh, mga kabraso, nakauwi na tayo. Wala, <laughs> lakas ng ulan. Isa lang talaga yung huli natin. Yung isa, sayang yun. Napakalaking alimango na yun. Hindi natin nakita. Nasa tubig, bumaba. Malabo yung tubig, hindi pwedeng sisirin. Ayan, bawi na lang po tayo sa mga susunod na paghahunting. Sana lang po ay pala rin tayo sa susunod. Ngayon kasi maliliit pa yung tubig, kaya ayun, hindi pa pumapasok yung mga alimango. Sabayan pa ng palaging umuulan, kaya yung iba ay bumababa din, yung mga naunang umakyat sa bakawan.